Happy morning guys! At uh, yun nga po ay uh, katulad po ng dati ay uh, nandito na naman po tayo sa uh, Nabotas guys upang uh, mamakyaw ng uh, isda. Ako ay uh, ano guys no? Uh, na anong uh, magmamaniho dito kay Mama Jenny. So nagmamaniho ako dito guys kay Ma'am Jenny pagka wala po yung uh, kanyang abayaw at uh, yun nga ay uh, na-extra na naman po si Dong. At uh, maraming maraming salamat sa ano guys, sa patuloy na sumusuporta po sa aking uh, channel no. Uh, good morning, uh, good morning. At uh, yun nga po ay uh, pizza dos na naman ng ano
Para saan yan nga?
YouTube channel. Vlogger ako bro. Uh, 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 so ayan at uh, good morning, uh, good morning.
Like ko na lang yan, tay.
Panibagong uh, vlog na naman tayo. So ayan at uh, ito po yung uh, Nabotas uh, Fishport uh, kung saan ay uh, uh, makikita nyo medyo uh, maputik guys no. Umuulan uh, nung nakaraang gabi. Pero ngayon ay hindi na. So malapit yata dito nakatira ang aking uh, may one and only uh, kaibigan na napakasipag. Ayan at si uh, mega mega love shout out sa iyo uh, kaibigan uh, Johnny T V Vlog. Uh, mega mega love shout out bro. So ngayon ay uh, nandito ako ngayon sa Nabotas. Kung uh, nandiyan ka nga lang, uh, pwede tayong uh, magkita dito no. Ayan, uh, good morning, good morning. Dito guys, uh, makikita nyo ang uh, maraming isda na dumadaan patungo doon sa uh, fishport ng uh, Nabotas no. Ayan at uh, maraming maraming salamat sa aking uh, mga taga-suporta dyan at sa patuloy na uh, pumupunta sa new upload ko. Napakasaya ko guys pagka one day ago, ayan at uh, nagkaroon po tayo ng uh, forty views. Uh, forty views guys no. At uh, yun nga po ay uh, hindi po nawawala ng uh, pag-asa si Dong na lumago ang ating views no. At uh, yun nga ay uh, bagong taon na guys no. Malay natin guys ay uh, tayo naman po ang uh, susunod na uh, dumami po ang uh, views no. Ayan at uh, mega mega love shout out din po sa aking uh, kaibigan na si Bantat uh, T V. Ayan at uh, laban lang at uh, tuloy-tuloy lang no sa pag-Y T. So nandito lang tayo guys, uh, nakatayo no. At uh, habang uh, hinihintay po natin ang uh, kukuha ng ano na to, ng uh, timba. Ayan guys, so makikita nyo yung uh, mga uh, tricycle na dumadaan dito. Ayan. At uh, may mga hakot na ng uh, isda no. Medyo uh, tinanghali tayo ngayon guys. Uh, oras po natin ngayon guys ay uh, six thirty na ng uh, umaga. Nandito pa rin po tayo sa uh, Nabotas Fishport no. At uh, upang uh, mamakyaw si uh, Ma'am uh, Jenny.
So yan guys, oh, medyo uh, maputik, no? At uh, pamaya-maya ay uh, mawawala na yung putik na yan pagka ano guys, o, o, uh, uminit ang araw, no? So ayan guys, no. Ganda pala dito guys, no. Ayan. Abang-abang lang tayo guys uh, pag uh, dating ni uh, Mama Jeannie at uh, yung uh, kukuha nga nito, no. Ayan. Happy morning, happy morning. Ayan at uh, mega mega love shout out nga po pala sa aking uh, uh, kaibigan na si uh, Ma'am Jocelyn Arroyo, uh, Ma'am uh, Rosemary Arroyo Vlog, at uh, Ma'am uh, Sulina, at uh, sa lahat ng aking uh, mga kaibigan sa Y T channel, no. At uh, kung hindi man po kayo uh, nakapag-subscribe sa akin, uh, subscribe lang po kayo at uh, pindutin po ang uh, notification bell, e bell all po natin para lagi po kayong ara, uh, makakapanood ng aking uh, mga latest uh, video, no. Aros sa uh, karamihan guys, ang aking uh, uh, ano ay uh, magkwento-kwento lamang, ano. At uh, yun nga ay uh, hinahaluan po natin ng uh, mukbang at uh, iba't ibang klaseng uh, vlog, no. Ayan nga po at uh, basta tuloy-tuloy lang po tayo at uh, wag po tayong uh, mawawala ng uh, pag-asa guys, no. Sa mga small uh, YouTuber, ayan, at uh, upload lang ng upload, uh, mga short video, upload kayo para dumami ang inyong uh, uh, subscriber, ano. Mega mega love shoutout nga po pala sa aking uh, kaibigan na nandyan din sa Pasig. Ayan, uh, nasa Pasig si ano, uh, uh, basta taga Pasig, ta, isang uh, Bicolano rin yun. Uh, Manoy Gibong, ayan, at uh, mega mega love shoutout sa iyo. Ayan. Good morning, uh, good morning. Ayan nga po at uh, ito nga po palang ating uh, video ay uh, simple lamang guys, no. At uh, ang halos uh, karamihan dito ay uh, makakapulutan ng uh, aral, no. At uh, yun nga ay uh, makakapulutan ng aral at uh, mga pinapakita sa trabaho at sa pag-aking uh, pamamamasada, sa aking uh, pag-tatricycle. Mega mega love shoutout din po sa aking uh, mga katuda dyan sa may uh, dalandanan, ano. At uh, yun ay uh, D T C Tuda, ang uh, bagong anim ng aming uh, tuda guys, no. Ayan, at uh, dyan po araw-araw nauubos ang ang araw ni Dong Vlog sa pamamasada. At uh, hanggang gabi inaabot po tayo sa pamamasada para sa ating pong uh, pangangailangan, ano. Sa Kabikulan, ayan, at uh, maray na ano, maray na aga sa Indogabos, uh, mga tugang. Ayan nga po at uh, patuloy lang po tayo, no. Mega mega love shout out din po sa Uh, kababayan kong uh, si Imboy Uragon uh, T V na nandyan po sa uh, Camarines Sur, no? At uh, lugar ng uh, kung saan ay uh, Bicol ito, no guys, no? Happy morning, happy morning. Ganda ng uh, sikat ng araw guys, oh. Ayan po, ayan. Ay mga aso pala dito guys, ayan. Mukhang uh, mag-ano pa guys, uh, mag-aaway yata, no, nagsisigayan. Kumbaga sa ano nagsisigayan ay uh, uh, parang uh, nag-ano kung sinong uh, matapang sa kanila, no guys, no. Ayan. Ayan po, at uh, may ano dito guys, no, may uh, uh, mobile, uh, kumbaga sa ano ay uh, pulisya. Ayan, uh, pulisya. Merong uh, nahuli guys, no. Ayan guys, oh. Yan yung uh, mga dumadaan na sinasabi kong may karga ng isda. Pizza dos na ng uh, January. Ayan, at uh, patuloy lang po tayo, laban lang at uh, tuloy-tuloy lang. Yan, at uh, mararamdaman natin guys, uh, malaki na pala ang ating uh, YouTube at channel, no. At uh, yun, sa mga hindi pa monetize, uh, tuloy-tuloy lang po. Upload lang po ng upload. Malay po natin ay uh, makakuha po tayo ng uh, maraming uh, views, no. So ayan. Happy morning, happy morning. Ayan, ah, ah, magandang, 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 magandang umaga po mga ka-idol, no? So ayan, ang daming nakakarga guys, oh. Ayan, punong-puno ng uh, isda. Ayan, punong-puno ng isda guys, oh. Ayan. Napakaraming uh, dalang uh, bangus. Ang uh, mga bangus dito guys ay uh, bangus uh, dagupan, ano. At uh, yun ay uh, uh, number one sa lahat. Napakasarap yung uh, bangus uh, dagupan. Pag uh, inyong uh, inano, uh, tawag nito guys, uh, sinigang o kaya inihaw ay uh, dabis ang lasa, ano. Ayan, uh, magandang magandang umaga po.
Ayan, at uh, may uh, music yata guys, no? At uh, masasagap yung ating uh, ano na to, ang tawag nito, ang ating uh, vlog at uh, makaka-copyright tayo, no? So ayan guys, no? So ayan, at uh, malapit na tayo uh, mag-out. Wala pa rin yung ating uh, uh, tagakuha ng uh, banyera dito. Ayan. At uh, punta tayo dito, no? Medyo ano, malakas ang uh, sounds. Ayan na yung aso guys, oh, may aso. Aso, ayan. Ah, malaking aso, oh. Ayan. So ayan po yung uh, mga tricycle dito na panghakot ng uh, isda guys, no? Ayan na, uh, makikita nyo. Pati ito, pati rin ito guys, no? Ah, hahakot din niya ng uh, isda. Ayan. Wala pa ho yung ating ano, taga-kuha ng uh, timba. So paano guys, hanggang uh, dito na lang po ang uh, vlog na to. Uh, good morning sa lahat. Uh, happy morning, happy morning, happy morning. Bye bye na po.